Magluluto ako ng gulay, Chinese food ng aking amo. Nag-boil muna ako ng water. O sila, ibobol ko yung green veggie. Ganyan. Kasimple ang pagkain ng mga Chinese. <laughs> I-braise ko yan mamaya ng mushroom na minarinate ko. Para makakita naman kayo ng ibang ibang klase ng pagluto ng pagkain. Hindi lang puros Filipino food. Nagpakulo ako ng tubig tapos ngayon. Ang tawag nila dito tong vegetable na to is puiling, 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 puiling. Ganyan. Mahilig ng amo ko ng green veggie. Pero vegetarian kasi nga. Tapos yan, nag-steam ako ng soft tofu. Mamaya lalagyan ko ng sauce. Magpa-fry ako ng ganyan lang guys. Wag, hindi kailangan i-overcook. Tapos, meron pa second batch. Yan. Ganyan lang kasimple ang aking pagluluto ng dinner. Ang aking soup ay nandyan. Yan ang soup niya. Potato, carrots, and pearl beans. Yan yung inano ko kanina. I-arrange ko yan later. Tapos lalagay ko sa gitna yung mushroom na igigisa ko. Shiitake mushroom.
Ayan. Ang aking... Ayan. Gigisa ko muna yung mushroom. Ito, yung mushroom na minarinate ko ng oyster sauce, sesame oil, black sauce, at saka oyster sauce with pep black pepper and little bit of sugar. Yan. Gigisa ko muna siya sa with garlic, tapos ilagay ko dyan. Ilagay ko dito sa gitna. Mamaya papakita ko guys. Ayan. Dyan muna kayo. Yan, igigisa ko na. Gigisa ko na yung braise niya na mushroom. Ayan po, nakagisa na ako ng yung light sauce at saka garlic kanina yung sauce ng soap tofu steam cook. Yan guys, papakita na. Ayan na yung kinalabasan ng soap tofu steam ko. Yan. Uh, Kikkoman light sauce with uh, black pepper and then yung spring onion and yung prinay ko na garlic sa put on top. Yan po, ang isang dish ng aking amo. Ito, yung braise ng gulay, lalagay ko na po yung mushroom. Yung mushroom kanina, eh, yung binabad ko sa tubig, tapos pinakuluan ko, kaya luto na yung mushroom. Papakuluan lang yan na hanggang masagip yung tamang lasa. Tapos, lalagay ko dun sa ano. Ito, very famous pag Chinese New Year. Hinahanda namin pag may mga bisita pag Chinese New Year. Itong mushroom na to is ano, from Japan. Mahal yan. Dry, tap, yun nga, dry. Tapos ibabad ko yan ng mga ilang oras. Tapos ipapakulo ko para maluto. Tapos imamarinate ko ng ganyan. Minarinate ko ng sesame oil, black pepper, oyster, yung dark sauce saka Kikkoman, oyster sauce, sauce. Lagyan ko ng konting sugar.
Ayan, tamang-tama yung lasa. Ayaw ng amo ko ng maalat, kaya hindi ko yan inanuan, inalatan. Kung tutuusin, ayaw niya lagyan ng salt ng mga pagkain, pero kaya yung mga sauce-sauce lang ang linalagay ko. Ako ang gumagamit ng salt. At saka ang linalagyan ko ng salt pala na is maliit yung soup niya. Ayan guys. Kasimple. Hmm. Ayan, see you later guys. Pag maluto na na ilalagay ko sa gulay, papakita ko ang kinalabasan ng aking oh, vegetable, uh, boiling vegetable with uh, braised on shiitake mushroom. Yan guys, ang aking linutong dinner ng aking amo. Steamed soft tofu with a sauce and spring onion and fried garlic. Yan. At ayan na yung braise ko na vegetable kanina. Vegetable with uh, shiitake mushroom, braised with shiitake mushroom. Yan. Chinese food. Chinese food tayo ngayon, guys. Very famous ito pag Chinese New Year na handa nila. Yan. Yan ang aking dinner. Tapos yung soup saka red rice. Yun lang ang dinner namin ni Ma'am. Thanks for watching, guys. Love you all. Bye. Ayan. Hindi ko na ipakita <laughs> yung ano. Simple lang naman. Naggigisa ako ng sitaw at saka yung sigarilyas. Inadobo ko. Ayan. Luto na pala. Adobong sitaw sigarilyas. Yung ano, ay, sigarilyas. Pato, ano ba yun? Sigarilyas yata yung Tagalog, yung sa bidukong ng Ilocano.
Hindi ko na video kasi chinarge ko yung cellphone ko. Wow, yummy. Sarap, guys. Adobong sitaw sigarilyas. Yan. May konting karne. Yan lang kasimple ang aking ulam for today. Init. Hindi ko alam kung nag-uulam kayo ng ganito, guys. Gulay-gulay is life. Yan, nagluto po ako ng pakbet. Hindi ko na lang pinakita yung proseso. Alam niyo. Maluto na siya <laughs> saka ko binidyuhan, guys. Yan, ang aking pakbet. Halo-halo yan. Talong, okra, ampalaya, sigarilyas. Ano yan? Yung ano, yung sigarilyas ba yan ang Tagalog? Yan. Sa bidukong sa Ilocano. Yan. Sitaw. Ang ano, pakbet sa Ilocano. Ayan, nag-aano siya. Pakbet sa Ilocano. Ayan. Two months na hindi ako nagulam ng pakbet. Simula nung wala si ma'am. Pero ngayon, since meron naman binigay ang aking friend na mga yun, binigyan niya ako ng ano, ampalaya at saka yung sigarilyas at saka talong. So, pinakbet ko na lang. Ayan, guys. Luto na. Hindi ko na lang pinakita paano magluto. Ah, alam naman natin lahat. Para lang meron ako pang dugtong sa aking i-upload. Yan. Ang aking pakbet, Ilocano style. Di ko, pag akong nagpapakbet, guys, di ko linalagyan ng talaga kalabasa. Bihira lang kasi. Hindi ako fan of pumpkin ng kalabasa pag ihalo dito sa pakbet kasi matamis-tamis. Ayoko nun. Kung yung gataan na sitaw at saka yung kalabasa, oo, gusto ko. Guys, Ayan. Salamat sa panonood sa aking mga simple video, guys. Ayan, nilagyan ko na ng ano, ng chili at saka yung sauce. Yung Silver Swan. Kasi hindi ko masyado mahawakan yung ano kaya. Ayan guys, ang aking adobong talong. Mukhang masarap nga. Pero hindi ko pa nalagyan pala ng ano. Lalagyan ko muna guys ng vinegar. Ayan. Aga-aga lang. Hmm. Yan, nalagyan ko na po ng tapos konting light sauce. Yan. Takpan ko muna guys ha. Hindi ko muna ihahalo, takpan ko muna. Kasi linagyan ko ng suka. Ayan. Kumulo na guys. Ang adobong talong. First time kong lutuin. Ginaya ko si Paring Jok. Sarap kasi ng kain nila nung ano. Nagluto sila ng ganito nung premiere nila. Gagayahin ko nga, sabi ko ka. Yun, nagmarket ako. Ginaya ko naman. Ngayon, titikman ko guys kung masarap ba ang lasa. Lasang adobong baboy. <laughs> Pero kulang yung anghang niya, guys. Kulang yung anghang niya. Lalagyan ko pa ng chili. Wait lang. Kulang yung anghang. Hindi ko natamayan yung anghang. Ayan, dinagdagan ko ng chili.
Nauusukan guys yung cellphone ko. Sabihin na naman ni ano, Rotsmith, sige, halo-halo pa more Ate Lynn, durog na, sabi. <laughs> Excuse me, na, lagi ako pag naglalagay ako ng paminta, nahahatyong ako, allergy talaga yung nose ko ng paminta guys. Pero yun naman ang pampasarap. Ayan, looks so nice ang aking adobong talong. Ayan, nagaya ko ang adobo ni Paring Jok. Ang recipe niya. Mukhang ang sarap guys. Mm. Ang aking adobong talong. Yan. Yan na po ang kinalabasan ng aking talong. Sarap. Hope you enjoy watching. Shout out sa aking mga solid supporters, subscribers. Shout out sa inyong lahat dyan. Salamat sa panonood sa mga simpleng video, walang kamuwang-muwang. Ayan na guys, ang finishing ng aking adobong talong. Yan. Yum. Yum, yum. Ayan Paring Jok, shout out. At nagkaroon ako ng idea sa iyong nakita kong recipe mo. <laughs> Salamat sa pag-share ng iyong recipe na Bisaya version. Ayan. Sarap nga guys. Basta halo lang yung suka na linalagay po papukulon bago ko haluin. Ayan, magluluto na naman po tayo ng aking ulam for today. Magluluto ako ng tatlong slice ng chicken na minarinate ko ng soy sauce, calamansi, black pepper. Magluto ako ng chick, uh, chicken steak. Yan, tatlong piraso malalaki naman yan. For one people lang naman guys. Yan, i-steak ko siya para maiba naman po tayo. Nagsawa na ako sa tinola or sinabawan. Yan guys. Prito ko muna, saka ko igigisa mamaya. Ay, huwag kang magtalsik.
Tatakpan ko muna guys. Yan. Kasi nagtatalsik. Ayan, magluluto na naman po tayo ng aking ulam for today. Magluluto ako ng tatlong slice ng chicken na minarinate ko ng soy sauce, calamansi, black pepper. Magluto ako ng chick, uh, chicken steak. Yan, tatlong piraso malalaki naman yan. For one people lang naman guys. Yan, i-steak ko siya para maiba naman po tayo. Nagsawa na ako sa tinola or sinabawan. Yan guys, prito ko muna saka ko igigisa mamaya. Ay, huwag kang magtalsik. Tatakpan ko muna guys. Yan. Kasi nagtatalsik. Yan. Baliktad natin.
Ayan, ilalagay ko na ang kanyang sauce para maluto. Palitan ko po yung apoy para hindi ano, maluto ng mabuti. Ay, sorry, nagalaw. Tapos yan guys. Lalagyan ko ng sibuyas. Mahilig ako sa sibuyas kaya dadamihan ko. Mm, chicken steak. Ayan, lalagyan ko ng konting pampakulay na chili. Ayan, ang aking chicken steak. Tikman ko nga yung sabaw niya. Wow, ang sarap. Sarap guys. Nakuha ko yung tama. Sarap yung lemon na pang ano, pangbabad ng chicken or ano. Ayan guys, ang aking chicken steak. Lagyan ko ng konting sabaw kasi matutuyo na kasi lulutuin ko pa ng konti.
Tama lang yan na para sa akin. Yan. Mahilig kasi ako sa sibuyas, lalo na pag half cook. Lagyan ko ng black pepper, dagdagan ko. <coughs> Yan na naman po, yung hatyong ng pepper na yan. Pag naglalagay ako, lagi ako nakakatyong. Kasi ulam na rin yan sibuyas. Yung white onions po, matamis-tamis. Ayan, cooking-cooking na. Ang aking chicken steak. Ayan, simple, very simple lunch and dinner. Iwan ko yung iba para sa dinner ko. Kakain ko ng tinapay mamayang gabi. Ayan. Sana nagustuhan yung aking recipe again today na very simple. Shout out sa inyong lahat dyan. Salamat sa panonood sa aking mga simple videos. Ingat and God bless po sa atin lahat. I love you all. Ayan, ang aking finishing ng aking chicken steak. Ayan. Looks yummy, guys. Enjoy. Tara na, eating na. <laughs> Ayan, guys. Ang aking very simple lunch. Hindi naman ako nagbre-breakfast. So, isahan lang. Kumakain ako ng lunch talaga ng red rice. Ayan. Minsan, nagpapapak lang ako ng mga gulay-gulay. Pero mataba pa rin ako. Hindi ko alam kung bakit. Hiyang ko ang magpuyat at ma-stress.
Yan ang aking finishing ng chicken steak na ibinabad ko ng lemon, black pepper, yan, and soy sauce. Share ko lang ang aking lunch. Thank you for watching.